Kadamo sa imo nga mga dalaga.
Naka
Ah.
ulam ko kwarta kay mga pare na ko ba.
Ay, hindi ka magkabalaka ga. Ah.
Gan.
Ah.
Naman ay duha ka tao lagi natulog dira gan.
Hmm?
Ano ba ang duha?
Duha ka tawo? Ah. <laughs> Ay ga. Nalipat man abi ko magambal nga kagina.
Oh.
Siguro sa kabisi ko man kadigamo kag sa mga bata. Wala na ko nakambal sa imo nga.
Brigada Drive-Thru Live Drama. Drama.
Sa may pangalan nimo to? Sa battery kay aron may istorya ka na.
Sabat ka. One step living job sa ka.
Abay, abay, pandamay. Para pa na klaro ang bulan. Pandamay.
O, pili ka mo. Bayaran nyo na serbisyuan sa akon o kung palayason ko kamo.
Brigada Drive-Thru Live Drama.
Ang gugma. Kung magpiswit na, Papa J. Boy Nonoy. Grabe po ng term ni mapiswit man.
Sana all.
Sana wala may.
Abi ko, gaagas na lang siya.
Nag-aagas ang lamay ka. Mapugnan pa, Papa J. Boy Nonoy, ang baha. Di lang ang gugma. Papa J. Boy Nonoy, pwede ko ninyo i-regards kay Brigada Jed Gapi?
Mm.
Kay nakita na ko siya kaisa sa mall.
Ay.
Ah, gwapo man ang bata, Papa J.
Ay, sus.
Bata pa man na.
Ay, bata pa kayo. Bata pa kayo. Kaga available pa kayo.
Ayan na.
Available sa inyo mga suki ng mga butika nationwide.
Wala nga pinakanami nga balita. Kanang available.
Correct?
Maayo, maayo, maayo.
Mm.
Ako na Papa J. Boy Nonoy, itago sa pangalan nga Mayoy.
Oh, mayoy.
Ah, grabe nga pangalan bay.
Oh.
Kinanto bay.
Murag mayoy, mayoy atan ba?
Ah, Mayoy.
Oh.
25 anyos. Isa ka driver's tricycle.
Uy, shout out sa mga tricycle driver dira kabay pa nga nakanigari na kamo.
Mayo din eh. Kana, kana, kana mo na pinaka-importante.
Oh.
Amo nang ginahulat na ko nga imong advice sa ilaha, Brad.
Nan kanagid.
Oh, ay, siyempre, init ang panahon.
Mm.
Dapat may tubig gina sila permanente, Brad.
Correct. Mm.
Oh, ang tubig nila dapat para sa tubig nimo.
May patak sang nigari.
Kana, klaro.
O, kaga pareha man sa tubig di Jonas Kiamco. May patak sang nigari gyapon.
Ah.
Sa isa ka baso, 5 ka patak sulod sang isa ka litro, 40 ka patak sang nigari kaya na mapunan kakulangan nga minerales sa atong kalawasan nga dili mapunan sa atong silingan.
Iyon, oh.
Ingon nila Papa J, nagayo na daw ang atong silingan.
Maayo kay nagayo na ang silingan. Pero <laughs> nagayo na ang silingan, pero ikaw kamusta ka diha? Naayo na ba ka?
Nag-ayo na ba ka o why ayo? Oh. Ray-ray tabanaw sa mga mekaniko sa YBL.
Ah. Ay, grabe no?
Papa J.
Maayong pagpamati.
Sigabong. Oh, sigabong ang brigada dira.
Kamusta ang mga asiti na to nila?
Mga city pero ang balya, Papa J, city lang ni pare pero ang akon nga kuan di taga tuwerka ni 1.5.
Grabe, ano? Woo, sana all na lang kita ni mga kabrigada. Di basta-basta. Mga ginahambal mga kabrigada nga sun o patong medyo kanang term bitaw nga bulingit ang taon sa trabaho, Brad. Oo, patong dagko kay sweldo.
Correct.
Unsa ko no?
Kita ni mo ning nagalagaw-lagaw nga bulingit diha, Papa J.
Na.
Isus ang Dagko kwarta na ang half day pa lang ana na 4 mil.
Dagko kwarta.
Oh.
<laughs> Grabe, Grabe, no?
Partida bulingit lang na. Oo. Isa gani, Papa J, magkahuna-una na lang taga kuan, why not coconut?
Lagi, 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 no? Wala nga hambal nga sa kabuo na kalisod sa panahon karon sa kahuna-huna na pagkagingana.
Ana.
Balik ta kay Mayoy. 25 anyos. Pila ba edad? 25, 28? Pagklaro ba, Mayoy ba? Oh. Ini ni Papa J. Boy Nonoy. Na-in love man gyud ko. Kamo kabalo ko, Papa J. Boy Nonoy, na in love na mo. Of course. Pero iba ning pagka-in love ba ako, Papa J. Boy Nonoy? Naman. Na-in love ko sa babaeng itago na lang nato sa pangalan nga Rosa.
Uy, Rosa.
Uy, pangalan pa lang, ha?
Ang bango-bango ng Rosa mo, Rosa.
Diretsuhan na lang din na din. Himo nag Rosana.
Rosa di Baybayon.
Ayan. Si Rosa, Papa J. Boy Nonoy, di na ko itago nga may mga dati na ning karelasyon. O sa iyang mga dating karelasyon, Papa J. Boy Nonoy, mga kabato na po siya mga kabataan.
Ay, oo.
Wala problema.
May problema.
Importante ang pagpalangga.
Uy, kagana legit, dili ba og?
Oo.
Ginansyado na.
Ginansyado na. Ayan, ayan. Oo, Papa J. Boy Nonoy, bangod sa pagpalangga nako kay Rosa. Biskin ano na lang ang mga ginahambal sa ko mga barkada. Pero wala ko ni sila gipamatian bangod kay ang pagpalangga ko kay Rosa nagauros-uros, Papa J. Boy Nonoy.
First time mo na Toto.
First time siguro niyan, eh.
Kasi first time mo. Kasi first time mo ma-helicopter.
Helicopter, helicopter. That's why subong mo, Papa J. Boy Nonoy. Nabot naman sa punto nga ng problema nako. Anong problema, Papa J. Boy Nonoy? Amo ni ang mga natabo.
And sometimes when we touch, the honesty is too much, and I have to close my eyes.
Hide. I wanna hold you till
Walay problema, gang. Walay problema.
Ga.
Pila na ni imong anak? Lima na ni na-address sa tuar.
Lima na ga.
Walay kaso na. Ako bahala.
Ari si Do, ari si Ri, si May, si Fa, kag si Soy. Mama! Papa! Na, unya na, unya, nagdidi pa. Dali lang. Nag-istorya pa kami ni tito mo, pero for now, huwag niyo na siyang tawagin tito, daddy na. Daddy! Papa!
Mo ni hambal ko sa imo, agang. Biskin lima na nimong anak. Biskin dili ni ako aba nga ako ang mga bata. Dawaton ta ka.
Salamat kayo ga kaya.
Walay problema.
Sa tanan na ako nga nakarelasyon ga, ikaw lang gid nakahambal sang amo sina sa ako. Eh.
Of course, ingana ta kapag kapalangga.
Kag hindi ka magkabalaka ga kining akong mga anak murag kanawong pud nimo.
Kanang isa ba? Murag ka <laughs> pare-parehan sa picture atong
Eh, Junjun pa, lain kayo kag tulo kay tito nimo.
Murag gang di ka ni katong ang tagihan ng tatay ni gang katong gwardiya sa una gang.
Gabalagang, oh. Hindi ni pala pag-ibalik sa to. Ah. Bahala sino man ang tatay sinagang.
Preparihan ni itsura ba?
Importante nga nagabot sila sa akon.
Tama ginagang.
Siguro gang, amo man ang ginatawag nga blessing in disguise siguro ka.
Tama ginagang, tama ginagang.
Ote, lima na ni sila gang. Unsa man, basi gusto nimo nga, planuhan nimo nga, imuon nimo gaano. Kay kining isa diri gang o, kag kining ikatulo, iyan ning atan. Oo. Kaila kag atan?
Ano nga to?
Atan kuan pa. Atan joy.
Wala ko'y labot, gang. Wala ko'y labot. Ang importante sa sunod, ana. Ako, ana. Ha? Wala problema na. Basta dawaton ako tanan sa imo.
Salamat kayo, gang.
Dawaton ako.
Siguro gang ba, ikaw nagitang sabat sa akong mga pag-ampo at adlaw nga makakita na ko sa mga sang tao nga kaya kong palanggaon, igugmaon kag kaya kong dawaton bisa pagunsa nga akong kahimtangan.
Wala problema. Gang. Basta ang ako lang ang sa imo. Ayoko lang. Palanggaan lang ko, gang.
Palangga, palangga taman ka gang.
Palanggaan lang ko. Lipaya lang ko, gang.
Amo ni ginambal ko sa imo gang ah.
Ha?
Palangga lang ko gamay kang kay ako na bahala magpadako.
Sige.
Unsa naman ka?
Alam mo yun, ato na, ato ni.
Pa, buhatan na tog anom ni. Hindi ka magkabalaka kay tinaw na.
Grabe pa ka, Brad. Ay, wala ka kakita laing babae din na, Brad.
Magani, Brad.
Grabe naman.
Araw-araw ka man timo. Si Aida kag si Lorna to. Oh, grabe kusunada nila sa imo to. Tapos, dira ka lang timo yung makadto.
Tama ka na, Brad.
Pag ano mo timo nga.
Brad, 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 dali lang, Brad, Brad. Abi na ko mga barkada tama, Brad.
Ay, barkada ganito ya, Brad, pero pwede gid sa iban daw.
Brad, palangga na ko na si Rosa, Brad. Palangga kay na ko na.
Pero ba,
Biskan lima na ng anak ka na, Brad.
eh,
Bisan, kana mga bata din na ako pa'y nagsustinto daw, pakaom, bakal o gatas. Na. Wala ko'y labot, Brad. Ang importante, Brad, nagpalanggaan na ni Rosa, Brad.
Ang amo niya pare, uy, magkami sinaa, kag isa pa, wala ka naman among gina pili ang kung sino imo nga ginadiktahan kung sino imo palanggaon, pero ang amon lang bala pare. Hindi mabudlay para sa imo nga mo sina.
Tama, Brad. Wala, malo na ta, Brad nga. Eh, wala yung problema, Brad. Kay hapos naman lang gid kayo na, Brad.
Kay,
Ano mapos? <laughs> Ano mapos ka? Tarong mo na hapos, Brad.
ang butsing gano'n ni pare sina pare, hindi ka na mabudlayan ba? Nahagbasa ng palibot mo, taragon mo na lang.
Oh, ba, amo na nga Brad. Amo na nga ko ba? Pero, Brad, basi maabot panahon na na, Brad. Basi, di na to balaan, Brad ba?
Gani pre. Basi subong pre, may nagabrief ka pa bala pre, basi pag-abot sunod law pre.
Ha?
Way ka na bala pre pa?
Ang tama na ko na ngayong Brad, Brad, nga tanggal naman ang garter na, Brad.
Eh? Eh, yung ginalastiguhan mo na lang gani na, oh.
Brad, wala ko'y labot, Brad. Bahala magkamang ko sa kapobrehon, Brad. Basta ipakita na kong pagpalangga na ko dara kay Rosa, Brad.
Pero, grabe mo pare ba?
Grabe man ang imo, Brad.
Grabe palangga mo pare ba? Pero pare, first time mo na ako. Nga mo kagid sa mo palangga.
Kabalo mo, Brad.
First time mo? Basi kung balagin lumay ka lang bala ni Rosa bala na ako.
Pero Brad, duda na ka ni Brad, Brad, grabe siguro ng kanan ng kamba, grabe kay mo romansa siguro na si Rosa, Brad. Ba? <laughs>
Ikaw timo pare.
Mama lang rason, Brad.
Grabe ka man timo eh.
Grabe.
Amo gid ang rason na.
Grabe mo, Brad. Sobra ng inyo, ha, Brad ba?
Eh, ang amon pare ah, payong kapatid ni pare kay in kaso magka-problema ka. Kami mo lang gyapon dalaganan mo.
Tama ka na yung mga Brad.
Di ba?
Mo gina isa kay rason, Brad, nga. Ari ko diri sa inyo, ba, Palma. So, kwarta, Brad, be.
Ay, di, ay, tay siling ko gid mo.
Hawa lagi.
Siling ko gid.
Amo ka na ba?
Nga.
Sino ko, Brad?
Eh,
Eh, wala ba kita? Tricycle, Brad, gamay kay kita, Brad.
pero pare ba? Sang, ay ka pa ka relasyon kay Rosa.
Kami pa nagahulam sa imo.
Tama, Brad.
Sa subong daw kabudlay na sa imo, yaw.
Brad, babalik na og gatas tong bagong guwan, Brad. Batong lapsag ba?
Ay, di, sige, sige.
Di mo maluoyan na, Brad.
Eh, siyempre, pag-abot sa mga bata, kaya pare, kag sa mga, kuan, luoy eh. Oh, ari yun.
Salamat kay brad, ah.
Eh, bakal ka na lang tayo sa to eh.
Bayaran lang tamo na, Brad. Bayaran lang tamo na, Brad.
Eh, pre, ano problema?
Oh, areo.
Sige na.
Dungag na na, Brad.
Oh.
May 100, areo. Ha?
Oh.
Ayaw nang itaya ang glass to, ha?
Oo, gani. <laughs> Oh, pare, diretso na to. Bakal to ka budburon o burot na. Eh. Sa baboy.
Salamat, Brad.
Sige, pare, no problema. Baw, kaluoy, mamigo, tapi pa.
Grabe pa yung bata ni.
Sus, lang.
Kasi may ko mo helicopter to, Brad.
Basi mayo ko.
Oo, sige na, Brad.
Basi mayo to magwan, pre. Basi mayo magsalom.
Ang iba ka ni Brad, pagkanahanan na kay mama siya nga. Ah, ara man sa pangdila.
Ikaw ba la, Brad, sa? Na. Siya tayo.
Gang. Rosa.
Ga. Gada mo sa imo nga mga dalaga.
Naka ulam ko kwarta kay mga pare na ko ba.
Hindi ka magkabalaka ga. Oh.
Gan.
Ah.
Naman ay duha ka tao lagi natulog dira, Gan.
Hmm?
Ano ba ang duha?
Duha ka tao. <laughs> Ay, ga.
Ah.
Nalipat man abi ko magambal nga kagina.
Oh.
Siguro sa kabisi ko man kadigamo kag sa mga bata. Wala na ko nakambal sa imo nga malakat gali si nanay kag si tatay diri.
Ah, okay.
Ga.
May kinakabisita imong nanay tatay diri.
<laughs> Siguro nahidlaw lang si nanay kag si tatay sa mga apoy aga.
Kapoy kay silang duwa okay nakatulog gid si nanay tatay ni mama. Sige, sige.
Oh.
Ga, bugtawan na lang sila kay para nagbakal ko diri gano ng pansit.
Ay, sige, sige, Oo, oo.
Pakaon na lang sila.
Ah, nay, tay.
Ah, mayong gabi eh.
Ay.
Ay, nay, tay.
Mayong gabi ito.
Mayong gabi.
Oo. Ay, pasensya gito. Ah, way gid kami. Way gid kami may ginit dara din ni angkol mo. Ah.
Ah, okay na eh. Wala problema na eh.
Eh, Do, siguro do, uy, nahuya man kami galing.
Wala problema na eh. Hindi ka mo mahuya na. Hindi ka mo mahuya na. Hindi mo mahuya. Ha? Ang ato adere. Pakita naman na diri. Kita na diri. Sino ba mag ulik na eh? Pamilya, pamilya na tadi. Pamilya mo ni Rosa.
Baw, salamat.
Pamilya na po mo sa kuha.
Salamat gito ah.
Salamat kayo.
Baw, baw, Inday Rosa do nagdaog ka lang sa loto.
Maayo, jud tag bata.
Tama gyud.
Nanay, tatay, wala. Amo gani, nanay, tay, kaswerte kaayo ko sa akon nga palamanhon. Kay magluwas nga mabuot pa, maayo pa magpalangga.
Og responsable nga pagkalalaki. Parehas ba aning tawanan? Mayo, mayo.
Makaon na kita to?
Sige na.
Oo.
Makaon na ta. Makaon na ta.
Tatlo lagi kami.
Sige na.
Ano nang dala mo to?
Ako ni, sabi dala. <laughs> Nalibog na ko. Dala.
Ano nga sud ana, darling? Abi bukada.
Pa ba siguro ni? Ay, pinaksiw man ni. Oh, mayo, mayo kay pinaksiw.
Ay, Paksiw, oo. Bo, darling. Daw duwa na gitakong katuig, way kakaon ka paksiw. Ah.
Sige na. <laughs> Ikaw.
<laughs> Baw to, salamat gid to.
Kaon na, kaon, Kaon na, kaon.
Idlaw-idlaw gid ako sa paksiw to.
Sige, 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 sige. Kaon, kaon, kaon. Kaon, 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 kaon.
Dali na, dali na, dali na. Ay, Inday Rosa, tawagan na yung mga idik mo dito.
Mayo, mayo.
Oh.
Amo ba, Nay?
Ay, Oo to.
Amo ba, tay?
Eh, amo gani nga, way makami siyang may mapalapitan nga iban, kundi basi kung pwede, diri anay kami makipuyo ni angkol mo.
Ay, bungot sa iring.
Kay lapit naman ang Paskwa. Alang-alang man abi kay nadimulis kami dito sa amon nga lugar. Wala man kami gina-expecto nga amo man tumatabo sa amon nga madimulis kami te. Wala man kami mapalapitan kundi si Inday Rosa man lang kay amo man lang si Inday Rosa nagabulig-bulig sa amon.
Tama ginadong.
Si angkol mo.
Ako din ako makaobra doon kay
Oo, baldado, baldado.
Pungkol naman ko. Oh.
Baldado na ng iyang baldado na ng Ikatulong nga tuhod ni angkol mo.
Baldado na ikatulong tuhod.
Di ako to, hindi man ako magkapayaw-ayaw sang obra kay ginabarukoy mga ko kaubo. Ubo, ubo, ubo.
Ubuhin na, nanay. Ubuhin na.
Kaga isa pa to, bag-o man lang abi naglupok ang akon nga kuan.
<laughs>
Bago lang ang naglupok ang akon nga almoranas, te, hindi ako makapabugat.
Amba.
O, siguro, Tinguhaan man namo ni angkol mo nga makabulig-bulig man kami sa inyo kag sa mga kabataan.
Sige na, tay.
Pasensya gito, ha?
Istoryahan na mo lang ni Rosa. Nay, tay, ha?
Pasensya gito. Oo.
Istoryahan na mo lang ni Rosa, nay, tay.
Sige, sige, sige. Oo. Darling, balik na tatulog kay kulang tatulog kagabi. Gusto ko bala, darling, kung makumpleto gid tulog ko 12 hours.
Tulog sa mulay. Tulog sa mulay.
Ito ha, matulog ka na ito.
Oo, sige.
Ha? Pukawa lang kami to kung nakadigamo ka na kag kung luto na.
Papa J. Boy Nonoy. Okay na tong lima ka mga anak ni Rosa. Dawat ginako to. Pero subong ba? Tama ba, Papa J. Boy Nonoy, nga moreklamo ko kay Rosa? Kay kung buot lang tawan, Papa J. Boy Nonoy, may mga utod pa man ni si Rosa nga mas dako pa gani ang balay nila kaysa sa kuwa. Kung kamo pamangkuton, Papa J. Boy Nonoy, tama ba? Naihambal ko kay Rosa nga di ko musugot nga diri man ang iyang nanay ug tatay sa kuwa. Tagay ko advice, Papa J. Boy Nonoy. Damo nga salamat ang inyong sender, Mayoy.